Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Boss Toyo PawnStar Real Name, Jayson Luzadas Born, April 18 alias, Boss Toyo, The Pinoy PawnstarOccupation, Rapper, Businessman, Boss Toyo Biography. Si Jayson Luzadas na kilala sa kanyang pangalan na Boss Toyo sa social media ay isang rapper at negosyante na tubong Cavite City. Si Jayson din ang nasa likod ng mga content na madalas magtrending sa social media na How to Be You Po, Kwentong Bahay, at Pinoy Pawnstars, na tampok ang mga sikat na personalidad sa social media lalo na sa hip-hop scene. Ilang ulit na rin na-feature si Jayson sa telebisyon tulad ng GMA Network at mga mainstream na pahayagan tulad ng Inquirer at iba pa dahil sa mga viral content nito sa social media, at dahil dito ay mas lalo siyang nakilala at mas dumami rin ang mga tumatangkilik sa kanya. Controversy. Nag-viral sa social media si Boss Toyo nang postahan nito si Sinio sa Fliptop noong laban nila ni Apekz ng 1 milyon sa Ahon 13, kung saan, tila hindi nagustuhan ni Apekz, kaya naman sa mga linya niya sa laban nila ni Sinio ay dinamay niya rin ito. Ayon kay Apekz, nanggigil siya sa ginawa ni Jayson at nakaramdam siya na tila minamaliit nito ang kakayahan niya bilang battle rapper. Watch, Apekz, minaliit ni Boss Toyo. Sa interview naman sa kanya ni Mr. Fiba Dolyar ay nilinaw niya na, sugal lamang daw iyon at walang halong personalan at ang pusta na iyon ay hindi umano natuloy dahil walang tumapat sa 1 million niya at ang napalaban lang daw umano ay 170,000 pesos, 170K. Ayon pa sa kanya ay napusta din daw siya kay Apekz sa ibang mga naging laban nito, nagkataon lang na si Sinio ang nakalaban niya na ayon sa kanya ay malapit na kaibigan niya at unang nagbukas sa kanya ng pinto sa hip-hop scene. Si Jayson Luzadas, na tinatawag na Boss Toyo, ay isang Filipino entrepreneur, vlogger, at rapper. Naging online celebrity siya at ngayon ang pinakabagong artist ng BLVCK Entertainment. Ang kanyang pinakabagong single ay Rap Lord. Si Luzadas ay may isang magulong nakaraan na kinabibilangan ng pagkagumon, mga hamon, at maling direksyon, ngunit binago niya ang kanyang buhay. Naging online seller sila ng kanyang asawang si Jay Hoy, at binisita ng mga celebrity ang kanyang shop para ibenta ang kanilang memorabilia sa mataas na presyo. Mayroon din siyang sariling clothing line, Toyowear. Si Luzadas ang nagho-host at gumagawa ng online na palabas na Pinoy PawnStars, na nagpaparangal sa mga artistang Pilipino. Aniya, nilikha niya ang palabas upang bigyang halaga ang gawa ng mga lokal na artista.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?